Bulaklak ang usiw eh.
Ito, bulaklak ng usiw.
Ay, kaswerte ngayon.
Oo.
Biyernes Santo pa.
Oo.
Tiyempo ng Biyernes Santo. Oo. Ayan, ganyan. Ayun talaga, oh. Oo.
Aba, may pugad pa ng kwan?
Oh, may
May pugad pa ng
Baka may bata oh.
kasama pang pugad.
Oo nga.
Baka may mutya.
Oh.
Baka may mutya pa yan.
Baka bilang pasalaw pugad.
Takaw, meron nga.
Meron.
Mutya ng kwan, mutya ng pugad talaga.
Hindi, baka ito iswerte rin eh.
Baka sa sabukot. Oo, oo.
Sasabukot ito eh.
Sabi
Aba, ayan,
Tatabihin.
yan ang pinag-uusapan lang kahapon eh.
may
Oo nga.
pugad pa ng sabukot.
Pulangga.
Ayan, oh.
Tayo na lang ng musang ang kulang.
May itlog? Ah, wala.
Pulangga yan.
Ah, pulangga.
Sama mo na rin, sama mo na.
Pulangga.
Ay, swerte rin ito.
Dagdagan na ako.
Oh, yung
Oo.
Nasa loob ng kuwan eh.
Oo.
kuwan na
Kuya, baka naman sumubra na eh yung swerte.
Hindi, maganda yung swerte.
Dami.
Huwag lang kulangin.
Oo.
Hindi, ilalagay ko iba. Baka kasi may
Ah, tama sa ano.
Ta, lagay mo daw nasa kwan.
manghingi.
hindi, tsaka talaga
Kokonti.
Yun, oh.
pangkaraniwan marami lang hihingi eh.
Salamat po, thank you po.
Sige.
Kami wala sa dami, wala sa kan.
Oh, ayan.
Oo, kung swerte, swerte. Salamat po.
Hindi, ini kuwan. Sa paniwala at sa hindi, swerte yan. Natural na gamit yan eh.
Kaya nga, bay, hindi naman nabulaklak. Ay, bakit?
Wala ba tayong plastic, pare?
Iba bulaklak.
At saka bihira makakuha ka ng ganyan eh.
Wala po diyan. Dine,
Oo.
Sa
basta
Santo pa naman, Biyernes Santo.
pugad pa, sa kami sa pugad.
Ako naman hingi ng
Oh, tingin ng plastic.
Laminate na lang.
Salamat.
Mga
Lalagay ko to pare sa kuwan. Papalaminate ko na to. Para kasi sumasabog to eh. Ano ba itong